So, hello, hello, hello mga mamshi. So, dito naman tayo ngayon. Mag-prepare ng ating ulam na Adidas. Adidas po yung ating ulam today's video natin. At ayan po yung aking pinsan, nag-ano po ng kanyang kuko. At ako din naman, nag-ano din ako ng kuko ko. Nagpapalinis din ako sa aking sister. Oh, diba? Ayan po guys, ang sister ko ay sobrang ano talaga.
Hi mga mamshi! So dito po tayo ngayon at nagpalinis po tayo sa aking kuko. At syempre nagpaganda na rin ako kasi dapat maging maganda tayo sa darating bago darating yung ating Pasko. At syempre tapos na rin yung aking bahay, yung aking room na pinapagawa doon sa itaas. At dito po si Mother. Oh, ayan si Mother. Ah, di ba? Ang saya. So good luck. Bye guys! <laughs> By the way, ito pala lulutuin namin ngayon, itong paa na Adidas or paa ng manok. Ito yung ano natin, lunch for today's video natin kasi nga
Ito kag-aw kung uli ah.
mag-celebrate tayo sa ating bagong achievement na natapos na din yung bagong achievement, yung ating kwarto nga ng taas.
Tiil lang, tiil ra.
Oh, di ba? So tiil lang ng Adidas yung ating i-celebrate kasi nga yun lang muna yung ating budget kaya <laughs> ay!
Tiil basad.
Kung mag-duty ko yung gabi, nawa ko kwarta.
Isla ganina. Itamap kaayo. Ayan guys, ang sarap. Ito yung aming boodle fight namin ngayon. Oo, di ba? Ang sarap. Adidas na manok or TL, kumbaga.
Uy, ayun na
Direct video ko. Video ko.
Ano ko nag-video? Ismog na nag-video ko. Hi guys! Isa sa Berdanbi kay Silaw. Isa sa Berdanbi. Silaw. Oh, anak. Hi, mga Hi mga mamshis! Kain po tayo. Ito yung ating ulam for today. Ating Adidas. Oo, Adidas na po yung ating ulam today, guys. Ito. Isa na pagkahan ko. Isa kay Silaw. Parang guys. Yeah. Yeah. Ganito yung buhok ko kasi nagpaayos ako ng buhok. Nagpariban ako, nagpa-Brazilian. At okay na po yung taas. Yung part, dalawang kwarto ay na okay na po siya, natrabaho na po ni Papa. At yung kulang na lang natin ay yung alkuba na lang yung kulang natin, mga mamshis. Di ba? Bigas mais pa. Wala ka ganito ha?
And we are the Queen Bee. And our company group,
Hmm?
Denise, na nag-iwan ng sangkatagang, pangit man ako sa inyong paningin, pumikit na lamang kayo bago kayo mainis sa akin.
Saan? Sarap guys. Ano.
Hola, Dabarkads!
Sarap.
And I am your singing queen, Jean. Nag-iiwan ng isang kasabihan, hindi lahat Ng Diyosa ay babae. Yung iba, may bigote. Hello, everyone! My name is Scarlett Von, your singing queen.
Ito lang, pintahan ba? Ginoo ko ka. Dan kaayo.
Ang tunay na kagandahan ay hindi nakikita sa panlabas na kaanyuan dahil ito ay nakikita sa inyong harapan. And I thank you. Hi, Dabarkads! My name is Kira Lorica, your singing queen. Casey, at naniniwala ako sa isang kasabihan. Huwag kang maglagay ng pinto sa katapat ng isang pinto dahil pagpasok mo, nasa labas ka ulit. Thank you.
Diyan ko sa kuan ako kuan ang bangko. Ako ang kuan.
And I'm your singing queen.
Hello. Tao na niya. Maginay. Diyan wala sa bangko.
Na pangit ka man sa paningin ng iba, pero sa tingin ko, tama sila.
Ay, mga mamshis, masarap talaga pag ano, marami kayong kakain at kasi yung iba kasi wala pa dito eh. Ano, naglinis pa ng kuko. Ganyan. Saka yung mama ko.
Wala, dalawa sa.
Hindi naman ito. Ito ba? Ito na ba?
Amo ka sa
Ito na ba?
Ano ito be?
Yun na yun, Mayor. Tapos na. Yun na yung ano.
Ito daw.
Thank you, Queen P. Tawagin natin ang gangster.
Ito
At ayan, malalaman natin kung sino ang
Ito na, Mayor, sasabihin na ng ating mga Singing Queens. Singing Queens!
Hi mga ma'am! So ito yung ating kulay for today's video po natin or pagpapaganda ay regalo na po to sa aking sarili. Kasi lahat ng pera ko napunta doon sa bahay. So kailangan ko rin magpaganda ng aking buhok.
Kailangan ko rin mag-ayos para sa darating ng Christmas Day or Pasko ay maganda po ako tingnan. So, yung aking kapatid po yung nag-rebond dito at hindi pa kami tapos kasi marami pang proseso. Rebond, Brazilian and kulay po. Tatlong ano po namin yung gagawin ngayon. So, at nagtatrabaho pa doon sa bahay si Papa, which is okay naman sa kanya na siya lang mag-isa kasi yung kapatid ko may trabaho na din, di ba, na naputol yung trabaho kahapon at abangan na lang po natin yung after trabaho kasi magpapaano po pa po tayo, magpapa electrical pa po tayo. Yung mga wirings doon sa taas ay gagawin po natin o tatrabahuhin po natin by bukas or next day. Kaya magpaganda muna ako, guys, ha. Kaya bye! Thank you so much and God bless. Bye! <laughs>